Hello, Frenzy, magandang hapon. Pagpapunta naman ngayon ng ano, UP Diliman. Ayan, University of the Philippines. Turo ko sa inyo yung daan. Yan, mga gusto pumunta ng UP Diliman, University of the Philippines. Daanan natin. Sundan nyo lang daw mga ka-frenzy. Ay, mga pupunta ng Philcoa. Yan, dito na tayo sa ano, Luzon Avenue. Luzon Avenue na to, dire-diretso lang mga ka-frenzy. Ito, may mga daanan dito, papuntang ano, UP Town Center, tsaka University of the Philippines. Mga ka-frenzy, dire-diretso lang tayo.
Dito tayo sa Techno Hub, mga ka-frenzy. Yan, sundan nyo lang to pagka ano, gusto nyo pumunta ng UP, ano, University of the Philippines, UP. Pagdating ng Philcoa, kakaliwa tayo mga ka-frenzy. Philcoa, Philippine Coconut Authority. Ito mga ka-frenzy, kakaliwa na tayo. Para hindi na tayo makaabala sa mga sasakyan. Yan. Ito, Philcoa na to mga ka-frenzy. Kakaliwa lang kayo dito. Sa kabila, Circle yan. Circle of One. Yan mga ka-frenzy. Ito na kayo mag-U-turn. Yan, Philcoa. Yan, malapit na tayo sa UP. University of the Philippines. Mga ka-frenzy. Ito, Philcoa na to. Yan, dito na tayo sa UP. UNIBERSIDAD ng PILIPINAS. Yan, dito mga ka-frenzy. Kakaliwa lang kayo. Ayan o. UP na tayo. Yan o. UP Diliman. Yan yan mga frenzy. Diyan nyo lang to. Yan, maraming maraming salamat sa mga followers at sa viewers natin. Yan, shoutout na rin sa Batang Kubo. Kay Aldol Promoto PH. Kay Pops Try. Yan, kay Inday Kayo. Yan, shoutout sa inyo. Mga idol natin yan. Mark Moto. Yan, dire-diretso lang kayo dyan. Universidad of the Philippines na yan. Yan, sa dulo. Dito tayo. Kanan.